Good news alang sa mga high school graduate, senior high school graduate ug high school level. Sanglit gibutyag sa Department of Labor and Employment 11 nga adunay mga job vacancies alang kanila nga gitanyag sa maabot nga Kalayaan Job Fair karong adlawng Huwebes. Sumala pa ni Suzette Jane Antiveros, ang focal person sa Regional Employment Program sa DOLE 11, nga adunay napulo ka mga kumpanya ang nagtanyag og job opening alang sa high school graduate, senior high school graduate ug high school level.
Para nang naay ideya ang ato ang mga job seekers, most of these jobs are relating to being assistant storekeeper, bagger, cashier, clerk, counter assistant, gatekeeping, electricians, mga helper, mostly mga blue job occupations.
Nasayran nga nasa kapin 2,000 ka mga bakante nga trabaho ang gitanyag sa maong job fair nga ipahigayon sa usa ka dakong mall sa Ecoland, Davao City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.